Boss, content nyo to. Yan.
O mga boss, dito po si Mandirigma ngayon sa Triple A, Pandayan, Meycauayan, Bulacan. Mga workers po ito dito sa workshop, no? Mga boss, yan. Kasama ni Mandirigma ngayon, ha? Okay. Matagal ka na ba dito? Mga ilang ano na? Ilang?
3 years.
3 years na, mga boss. So, kaya ha, mga boss ha, huwag kayong patambay-tambay sa bangkita, mga boss. Kailangan meron talaga kayong mga skilled talent para kagaya nito. Kasi pag meron kang talent o nakapag-aral ka sa TESDA, mga boss, isa kang mga mandirigmang mechanic. Mandirigmang mechanic. Oh, yan mga boss ha, mandirigmang mga mechanic yan dito.
Shoutout, pag may gusto kayo pagawa, dalhin nyo dito sa Pandayan, mga boss. Goods na goods dito.
Sige. Okay, go, go ahead. Go. Sige, ano pa, ano pa? Ano pa? Sige, dali.
Madami tayo dito, alam natin lahat dito. Meron tayong mga pwedeng electrical, pwedeng nag-ano tayo dito, kompleto. Nagda-diagnose tayo dito, mga boss.
Computer. O, yung computer pala, computer box.
Oo, pwede. May scanning tayo dito, mga boss.
Ah, galing oh, mga boss, no?
Kompleto tayo dito, kahit mga matic na sasakyan, boss, pwede nyo dalhin dito. Matic manual.
Gas, diesel.
Kahit pang under chassis, pwede tayo, boss.
Oh. Tapos, ano yan? Gasoline and diesel engine.
Oo, gasoline and diesel engine.
Diesel engine. Yan mga boss ha. So, okay. Okay na. So, problema ka sa preno ng sasakyan mo, clutch, lining, makina, kung anong problema.
Okay, boss. Oo, boss.
So, mga mild, mga basic-basic lang. Simple lang dito yan sa mga mekaniko ng Triple A. Ito, 3 years na dito. So, mga boss, yung wala pang experience, kumuha ka na at para pwede ka dito tumakbo. Yung mga may problema sa mga sasakyan, transmission o preno, change oil, o takbo na kayo dito. Pandayan, Meycauayan, Bulacan mga boss. Okay, bye-bye na sa inyo lahat. Okay, thank you.